Blessed Holy Friday, mga kababayan. Magandang araw po sa ating mga kababayan. Ngayon ay araw ng Biyernes Santo. Good morning, kabayang Lea Peñarroyo. Nagpa-araw kita. Napakaganda ng sikat ng haring araw. May ilang mga aktibidades ngayon sa simbahan. Sana makover natin yung iba. Pakinggan niyo po ang napakagandang hampas ng alon sa dalampasigan. At napakagandang pagsikat ng araw sa napakagandang umaga na ito ng Biyernes Santo. Lawrence Mendoza, good morning. Michael Motol is watching. Panahon po ngayon para magnilay-nilay, magpasalamat sa lahat ng mga biyaya na natanggap natin na despite na nasa ilalim po tayo ng pandemya, bunsod ng COVID-19, ay patuloy pa rin tayong humihinga, patuloy pa rin natin kasama ang ating mga kapamilya, habang ang ilan ay hindi na o nawala na dahil sa sakit na COVID-19. Fale Naranjo Monterrey is watching. Good morning. Jobert Seco, magandang umaga kabayan. Nasaan ka ngayon nanonood? Susie Agraan, magandang umaga. Rose May Villavicencio, good morning. Hello. Balita.
Hi, Kabayang Rosalinda. Hi, Doktora Bells. Good morning. Pa-shoutout naman. Hoy, birthday pala ni Arky. Si Arky po ang nagdisenyo ng aming workplace, ng aming studio sa Marinduque News. Blessed happy, happy birthday, Architect Beda Magturo. Sana ay marami pang blessing ang dumating sa iyong buhay. Napakabuti mong arkitekto, napakabait mong kababayan. Sana ay patuloy kang pagpalain ng Maykapal. Again, thank you so much and have a blessed birthday, Architect Beda Magturo from Marinduque News Network, sending our love and appreciation. Feli Naranjo Monterrey, ang ganda naman ng view ng sikat ng araw. Si Kabayang Leia Peñarroyo is watching. Kumusta po sa mga taga-Hupi sa Santa Cruz? Nakaka-relax talaga ng isip ang hampas ng alon, sabi ni Gina Ilagan. Kumusta po kayo? Ano po ang balak nyo ngayong Holy Week? Ngayong Biyernes Santo? Alam nyo po, dito po sa Marinduque, medyo talagang ako'y naninibago, miski 2 taon na natin ito, padalawang taon na natin itong naranasan na Napakatamlay, napakalungkot ng pagdiriwang ng ating Semana Santa dahil in my 31 years of existence ay talagang nakikita ko ho na pag nasapit ang ganitong Holy Week, napakaraming mga tao. Mayat maya ang daan ng mga sasakyan, mga bagong mga sasakyan, mga magagandang mga sasakyan, dini sa harap ng aming bahay, sapagkat ang aming pong bahay dini sa Barangay Buangan ay napakalapit laang sa daan. Maraming mga sasakyan dahil maraming mga bakasyonista, maraming mga bisita, maraming mga turista, mga foreigner, mga galing dyan sa Maynila. Pero ngayon talagang napakaliit laang ng tao, napakatamlay ng turismo dahil sa pandemya. Kaya ang panalangin natin siguro ngayon ay sana ay mawala ng tuluyan itong virus po na ito. Para naman sa gayon ay bumalik na tayo sa normal na buhay, kung saan wala nang hirap umuwi dito sa lalawigan, wala nang mga swab test, wala nang mga dokumento na kailangang ayusin. Bagkus ay makauwi ang lahat ng ating mga kababayan na naghahangad, na nagnanais na muling makadaupang palad ng personal ang kanilang mga mahal sa buhay. Sana po ay yaan ang isa sa ating mga pangunahing dalangin ngayong panahon na ito ng Semana Santa, ngayong araw ng Biyernes Santo. Nanunood, kumusta dyan sa Marinduque, especially sa mga taga-barangay Kamandugan, Sinet, Makawili po ito. Juliana Regino Rianzares is watching. Good morning. God is with us. God is with us. Blessed Lenten season to all. Lester Rivera the second, pa-shout out naman. Tatabunan ng ulap yung ano. Tabunan ng ulap yung araw. Yan. So, maglalakad na kita. Lester Rivera, kumusta po kayo? Sana makaparoon ako sa bayan mamaya. At makapagsimba man laang at makapag tingin ano kung ano yung mga gawain doon sa bayan mamaya. Ito, pag Biyernes Santo, naalala ko ang dami mga santo na inaparada. Ang daming